Ayun, pupunta tayo ng Ozamiz kasi kukuha tayo ng CENOMAR. Kasi may libreng kasalan kaya magpaparehistro kami para magpakasal. Yan po yung sasakyan natin. Ayun, nakasakay na tayo. Ayun, sumakay na tayo para pumunta na tayo ng Ozamiz City. Kaya sa update ko na lang kayo pagdating natin doon. Kaya medyo wala tayong na-upload na mga content sa channel na to kasi na busy rin ako sa mga pagkuha ng requirements. Kaya ngayon, papakita ko na sa inyo yung mga ginagawa ko sa paghahanda sa aming kasal. Ayan, paalis na tayo. Kaya kita-kits na lang pagdating sa Ozamiz City. Ayun, nasa Ozamiz na tayo. Dito na tayo sa PSA. Dito tayo kukuha ng CENOMAR kaya nandito tayo ngayon. Dito ko na lang ngayon pagkatapos na kumuha natin ng CENOMAR. Ngayon, di pa oras ng appointment natin kaya gala muna tayo. Hanap tayo ng makakain dito. Kasi tanghali na. Santino's Pizza. Kaya ano pizza? Pepperoni. Egg. Manok chicken. Egg. Yung chicken mami. 45. Chicken.
Siguro mami na lang kasi 45 lang. Yes. Tipid-tipid din tayo pag may time. Nandito na tayo sa loob ng PSA office. Naantay ko na lang na i-release yung Silomar ko. Kaya pagkatapos nun, uwi na rin tayo. Ayun, dito ng pagproseso ng mga papel. Tapos pupunta na rin tayo sa LCR para magparehistro ng kasal. Tapos magpalista na rin tayo sa ikakasal sa November 8. Ayun, dumating na tayo sa LCR. Hindi na natin kukunan yung sa pagrehistro natin dun sa loob kasi bawal yung mag-video doon. Kaya update ko na lang kayo pag natapos doon na yung pagparehistro. Ayun, nakapagparehistro na tayo sa LCR. Kaya lang may seminar pa, kaya aantayin natin yung mag-seminar. Sa October 12 po yung seminar. Pagkatapos noon may makukuha tayong sulat para ibigay sa LCR para makuha natin yung lisensya natin para magpakasal. Tapos i-update ko na lang kayo sa susunod pang mangyayari.